Hi guys, ang labandera mo duty na sa kalsada. Ayon sa natong atong hinapay. <laughs> Kada ingon naman ni og kanang bunot. Nakaingon naman ni bunot. Nakaingon na maglampaso nga akong dagway ay. Andali ayon na to. Ah, dili ta mahimong lampaso ang atong dagway. Ayun na to tong hinapay. Ana o na to tong hinapay guys. Duty na og kalsada guys, init kayo ang panahon. Saan man to may pinaana ba to pinaolbo? Ana, pero pag katong Sharon Cuneta ba? Balag dili atong naong dili Sharon Cuneta basta atong buhok Sharon. Oh. Pwede na guys. Di po da ana ana pwede po siya. Lahi ra gid, kadyot lang. Anan ang ganan hinapayan na to guys. Ano? Ganyan, tas ganyan, ganyan. O, mura na ta og kuan guys, no. Mura na tag caregiver. <laughs> Guys, dili na ta mukhang labandera guys. Mukha na tang caregiver. <laughs> Ah! Naingon na ta og caregiver sa atong itsura guys, no? Tanawa. Hmm? Pa. <laughs> Or or ingon pa to sa akong kuan guys, mura daw ko kuno kog kuan guys, kanang maestra nga namangkay sa akong buhok. <laughs> Guys, ingon sila guys, mura daw kog maestra guys nga mangkay sa akong buhok. Goy. Kanay sa akong buhok guys, no, di ba? So mag-drive ta guys, ha. Uy, ang akong kuan guys, ano? Kalisura guys, di man siya motindog guys, uy. Saan man ni kadyot lang. Oh, karon guys, taura na to og eyeglass guys para para perfect. Mm, perfect na. Di ta mag-sounds guys, no? Mag-sounds unta ta guys ba? Di ta mag-sounds guys kay kuan. Kay ma ano ta. Ayun na, unsa na itong hinapay guys? Hindi man jud maayo. Mm. Pwede na. Pwede na guys. Di ta pwede mag-sounds guys ba kay makapiri kasabaan ta ni Lolo. Ako laging hinapay guys lagi wa pa na tarong. Di man siya mao eh. Saan ni akong hinapay guys eh. Mura ingon man ko anig kuan guys eh. Ingon man nig akong buhok guys ug kanang kuan guys eh kanang kanang lampaso sa Bisaya, sa Tagalog bunot. Mhm. Ay, tama na. Kindugay na ta. May taon na ta ni madam. Bye. Larga na ta guys uy. Dili kita pwede makapag-sounds guys. Ayaw kahulog ha. Wala tayo.
On the wings of love. Mm, kainit, gajud. Init, gajud. On the wings of love, only the two of us. Ito na kay gasolina. Ayaw kahulog. Kaya mag-duty ta. <clears throat> Ayaw intawag lukso. Makisama ka naman cellphone ka. Ganyan ka, makisama ka. Kay para na tay pang upload kay Lulo. Hams, hams. Ayaw kalukso. Ay hams. Hinahinay ta kay itong cellphone mahulog. Sunstorm man. Maano ang langit. Ang init tapos sunstorm pa. Bag-o ra ko nagligo sa akong sasakyan ay ni amo ganinang buntag ako ang giligo. Ya karon mataptan ra siya og kuan, abog agoy. Akapoy.
Kaluya ning dalan sa Ras Al Khaimah guys, okay, wala na may kuan oh, wala na may wala na linya. Pobre na kaayo, wala na napinturahi, wala na na-retouch. Wala na na-retouch ang ilang kalsada diri guys, oh. Di na ta kasubay sa tamang linya. Hanap na kaayo. Isugo ko sa mo, ako amo guys, magkuan. Magbayad. Bayad og kuan ba? Maghatod og kwarta. Bayad sa iyang kuan. Naa na ta sa runabout guys. Ano siya runabout guys? Kinahanglan kita mag signal light ta guys kay mag signal light kita guys para kuan gud ta no? Obey kay ta sa sa traffic rules and regulations. So when you turn right, put a signal right. <laughs> Ay nako. Lingaw-lingaw lang ta guys para makatawa ta. Kay kinahanglan ta mag-smile-smile ta. Dili pwede nga magseryoso ta sa kinabuhi. Seryoso ta sa akong kinabuhi, pero dili ta magsineryoso sa atong dagway. Kay ug magsineryoso ta sa atong dagway, ang atong dagway mahimong seryoso. Ug ang seryoso nga dagway, mao katong mga dagway nga kunuton. Ay, sorry. <laughs> Sorry. <laughs> Ang R T, sorry. Ang R T. Oy, nganong nga pa man kamo kwan? Karon pa siya mo signal light guys nga naa na siya sa akong kilid. Hmm. Nasa tamang daan ako. Wag niyo akong ano-anuhin dyan. Guys, martag mo, marta ni kwan. Ay, marta ni sisaw is dalan. Kamo ra gud kay istorya guys, no? Kay di jud gina magseryoso ang akong mind, ang akong di ko gana magseryoso ang akong kuan guys una una. Kay kuan. Ang akong dagway maseryoso pud. Na ano ba? Aray ko. Yeah, maseryoso atong dagway guys. Ah, stop ka muna dyan. Ta.
Ay, easy-easy lang ta sa atong life, guys. Sa daghan na problema, daghan tang gibati nga kuan kanang daghan tang gibati nga bugat sa atong dughan. Naa man jud. Bisag moingon ta nga sitag kuan, naa man jud naa man jud kuan, naa man jud mga naa man jud mga sitwasyon nga magpabugat sa atong dughan. So ato lang siyang i-easy-easy. Ano, ginhawa. Ginhawa na to kana ginhawa gikan sa ilalom. Ana. <sighs> Dayon, mo ginhawa ta gikan sa ilalom. Ana oh. Mo na gitudlo ni ano ni Doctor Willie Ong nga. Inhale, exhale. Inhale, ang ano. Tako mang baba daw. Tako mang baba. Dayon, exhale. Then ikuan i iabre ang baba ini ginhawa pero hinay-hinay. Dili kuan, dili siya bulto nga pag ginhawa og exhale, hinay-hinay. Inhale, exhale. Ganyan. Para muluwag-luwag ang imong kuan, muluwag-luwag ang atong dughan dayon at the same time makatabang sa atong lungs. Makatabang sa atong lungs nga ma-exercise ang atong lungs. Oops! Stop ka muna dyan. Ma-exercise ang atong lungs lang ga. Kaya ang atong lungs kinahanglan og ma-exercise kay para siya mubukad. Para dili siya mokipot ang atong lungs. Kay kinahanglan ang atong lungs bukad, strong, para makapaypay siya ug makabuga siya oxygen. Tama ba? <laughs> Ay, naku. Malapas-lapas man tani sa atong giadto aron guys, kung sitag tabi diri guys. Lapas gid. Oy, pila naman ni ka minuto? nine, ten, eleven, twelve. Tama lang to sa fourteen. Tama lang sa thirteen guys no. Okay. Para pang ano na to. Naguba na po ako manghinapay. By the way guys, naday, naday ko diri sa Ras Al Khaimah U A E guys. Kung wala mo kabalo sa ano, katong katong wala pa nakaanhi og kanang uh, Dubai, so wala sila kaila og Ras Al Khaimah no, kay kaning Ras Al Khaimah banda gyud siya sa bukid-bukid gyud siya. Nara gyud siya banda sa bukid-bukid. Kung sa atuwa pa ni nara gyud siya sa bandang ano, layo-layo ra gyud siya sa syudad. Kay ang ang, ang gina ano consider gyud nga syudad diri sa U A E ay ang Dubai. So, layo ta sa Dubai, one hour and, uh, and a half ang atong biyahe sa Dubai kay ang Dubai naa sa mga ninety-seven kilometers ang biyahe from Ras Al Khaimah to Dubai, ninety-seven. So pag walang traffic, walang traffic, pag walang traffic guys ay ano lang, ano lang siya.
One hour lang. Pag malakas ang takbo, one sixty. Ay, hindi pwedeng one sixty guys. Dakpon tag pulis. So, by the way guys, naa na data diri, naabot na data sa akong ano, tuyo. O, sige, bye na muna guys. Kay murag na over na nga akong minuto. Sige na, bye. Thank you. Salamat sa pagtanaw. Bye. Guys, ay mga akong tawag guys. Tama ni. Oh, kalaykay ka na. Dali mong kalaykay nato, mga untag kalaykay, higop tag sabaw. Higop tag sabaw. Kana sa akong gikuha oy, mura magmahurot na ako ni. Asa man tong busy po ni ako mga kauban diri guys ba. Tanawa sila guys, kanya-kanya sila. Kanya-kanya sila guys, magluto sila, ako magkaon. Wow, luto siya. Chabab. Ang isa asa man sige himo sa isa. Sige himo nimo di ngoy. Pansit, maghimo siya og pansit gisado para sa among amo. Then ang isa pod chabab, pancake. Ug ako pod magkaon-kaon ko diri sa Daplin. Kaon-kaon ta diri sa Daplin, magkaon-kaon ta sa kani atong kaonon. Higop-higop tag sabaw.
Unsa nang?
Ang sarap. Presko kaayo siya.
Tinangkong nilubutang.